Mura lang. So, mamili ka ng gusto mong kainin, kahit ano.
Pwede ba lima order? Pwede ba lima order?
Maghahanap tayo ngayon ng kakainan natin, pero susubukan natin yung challenge. I-X-deal po natin ang kakainin natin for today's video. Susubukan natin ang ating power. Kung talaga bang malupit na si Haring Bangis. Gusto ko ngayon, Jay, yung mga ano eh, para medyo tapsihan, mga ganun eh.
Tapsiyan?
Oo, mga tapsihan, mga...
Hanap tayo tapsiyan, boss.
Basta para mga ano, breakfast meal, mga ganun.
Ay, masarap yan, boss, ah.
Hanap tayo dito. Pakita mo naman yung mga lugar dito.
Oh, sige, boss.
Parang meron dito. Ito, ito kay ito, parang kainan to.
Meron ba dito? Saan, boss? Saan, boss?
Ayan, oh, Okamon nakalagay.
Oh, come on. Ay, ito, ito, ito.
Ah, pwede tayo magsubok dito. Pwede kayo mag-parking dito.
Ay, boss! Pwede ba yung parking dito? Ayusin na lang. Ah, sige. Boss, pwede pala dito eh.
Pwede ba? So ayan, syempre kasama natin ngayon si Maka High Blood. Oh, no! Kasama natin na maghanap ng ano, X-deal natin. Pero, kasi nakita ko, bro, dito, mura lang. So, mamili ka ng gusto mong kainin. Kahit ano. Sagot ko na. Babayaran ko to, Jay.
Bayaran niyo, boss.
Hmm. Ikaw rin, mamaya kain ka din.
Akala, akala ko, eh, ano, extend tayo.
Hindi, mura eh.
Ah, mura lang.
Pero pagkamahal, syempre, ex-deal natin. Pero ngayon kasi, hindi naman siya ganun kamahalan.
Ah, boss.
Kung makikita mo, ayan o, Lekaw Silog, one oh five lang, pork silog, ninety-five.
Ah, oh, mura, ano.
Ba't eh, pwede ex-deal mo pa.
Ah, mura lang.
Eh, nagdala ako ng cash ngayon.
Tama, tama, tama.
So, pili ka na. Mamaya mamimili din ako. May milk tea pa.
Two Pwede ba lima order?
Oo.
Pwede ba lima order?
Lima, orderin mo, lima.
Lima?
Oo, kahit sampu pa eh.
Okay, order.
Ay, dami oh. Marami siyang orderin. Baka ma-high blood ka dito ha.
Baka ako magbayad niya.
Bawal, hindi ako magbabayad niyan. Tawag ka ng waiter di.
Waiter?
Lahat daw, gusto niya eh, lahat eh.
Ganyan lang.
Eh?
Sagot mo to.
Oo, sagot.
Lahat.
Budget ko lang kasi ngayon mga ano eh, ten thousand eh.
Kulang pa yan. Mura lang.
Kulang pa, mamili ka pa.
Lahat ng flavor.
Lahat ng flavor. Gusto nyo i-try dito. Ito, magbabayad ako guys ha. Baka sabihin nyo, ex-deal natin to. Mura na nga, tapos ano pa kayo. Dito yan sa Okamon. Dito yan sa may
Sobriedad Corner, Halili po.
Manila. Yan, Manila.
Opo, Manila. Sampaloc, Manila.
Sampaloc, Manila. So ayan, dumating na yung in-order namin ni Maka High Blood. At uh, in-order niya kasi lahat, kaya medyo mahihirapan kami ngayon. Kasi kailangan namin ubusin to. Tulungan mo na rin kami.
Oo naman, boss. Siyempre, tulungan ko kayo.
Tulungan mo na rin kami. So ayan, no problem yan.
Ano, konti lang eh.
Pag hindi natin naubos, hingi tayong tulong, syempre. Kailangan natin. Meron, meron tayong mga tropa dyan, no? Pwede, pwede sila tumulong. Ayan, no?
Yo.
So dumating na yung buttered chicken natin, tapos yung mga silog. Ito yung mga gusto ko eh, mga, may mga tapa, ganun. Tapos ito, yung rice nito ay twelve cups pala yan. So, uubusin lahat yan ni Maka High Blood. Kaya talaga, kaya ako sinama siya kasi kailangan natin ng taga-ubos. Ayan, meron po. May bagoong, sir. Ayun, may bagoong.
Shanghai.
Ayun, may Shanghai pa. So, So, papalaban si ano dito, maka-high blood. Ito ang tinatawag ko, maka-high blood challenge.
Yun, grabe.
Maka-high blood challenge, tatawagin natin to ha. Pero kailangan maubos natin to.
Sa picture, ang liit lang.
Hindi, ganun talaga sa picture maliit. Pero pagpunta mo dito sa Okamon, alam mo na yon. Ano, ano masasabi mo? Ay, parang hindi ka nasarapan ah.
Ayos.
Sarap.
O, kamon.
Okamon. Boodle fight, ang tawag sa ganito. Ayan.
Budol.
So, subukan na natin. Kasi kanina, nagugutom ka na eh.
Gusto mo?
Sabi ko, mag-video ka muna eh.
Oo na, boss eh.
Siyempre, unahin natin Shanghai.
Oo, oh, grabe.
Sarap ah. Masarap. Mahilig ako sa Shanghai. May lahi ako Chinese eh. Itong food review na gagawin natin ay real talk to ah. Hindi mo totoo.
Ito talaga, honest review to, boss. Ito ang honest review.
Honest review. Honest review. Ito. Ayan.
Ang dami niyan, bahala ka niyan.
Ba't inuna mo yung manok? Ba't inuna mo yung manok? Favorite ko favorite mo manok?
Boss, boss, kuha ka dito. Parang ang dami mo in-order kanina.
So chicken, subukan natin. Malambot. Malambot oh. Mm.
Talaga?
Sarap.
Grabe, parang ang lambot, boss ah.
Sabi ko. Tikman mo, sarap eh. Ito ang bestseller nila, siomai na tinanggalan ng balat na nilagyan ng bacon.
Si Baka tawag na nila, si Baka. Si Baka silo.
Mm. Sarap. Na hindi namin kinaya yung maka-high blood challenge. Ano? Wala eh, yung isang plato lang kinain eh.
Sa manok nga lang, boss, tinira eh.
Isang, isang manok lang eh, paano naman yun? Eh, ko, niyaya kita dito para ubusin to eh. Wala pala to, mahina pala kumain.
Na-high blood dito siya, boss. Ba, high blood.
So ito, take out na lang natin. Bill out ka na.
Ah, okay ba ako?
Oh, papakita mo, Jay. Ito ang bill natin. Dahil hindi mo naubos to. Oh, tignan mo. three thousand one hundred ten yung bill namin. In-order niya lahat. Good for fifteen to twenty person. Ang problema, hindi naubos.
Magkano, boss?
Tignan mo.
Kaya nga, ang dami pa tira, oh.
Ano, take out mo na lang to.
Uwi ko na lang.
Take out, take out na lang natin to.
Ang dami kasi.
Dami, ikaw kasi. Bayaran ko na to.
Ay, mapaper.
O hindi, hindi, teka, teka. Wala, wala, walang babayad.
Uy!
Ay, wag na.
Okay na to, okay na to.
Eh, hindi, hindi.
Sige na, sige na, okay na. Ayos na to, ayos na to.
Ayos na yan? Teka, teka.
Oo, thank you sa pupunta.
Sino pala to?
Ako po yung may-ari nito eh.
Ay! Ano siya pala yung may-ari?
<laughs> Oo.
Hindi mo ako na-inform, ha?
Di sinabi ko sa inyo, boss, kanina.
Pero legit, masarap.
Oy, thank you, thank you.
Masarap.
Salamat. Sana nag-enjoy kayo.
Nag-enjoy kami. Sobrang sarap. Hindi nga namin na...
Eh, kaso hindi naubos.
Good for twenty binigay mo sa amin, eh.
Sir, hindi ka naman high blood. Take out ka ba? Take out. Oo, hindi mo inubos.
Wow!
Baka malaglag.
Grabe sa mga high blood, oh. Meron pang take out, oh.
Thank you, ah. Thank you, thank you.
Ano, kasi hindi na yata kasi si mga high blood, oh.